Naniniwala si Port Manager Office Mindoro Port Manager Elvis Medalla na karagdagang barko ang solusyon sa naging mahabang pila ng mga pasahero sa Port of Calapan sa unang araw ng balik eskwela at trabaho matapos ang holiday season. Ayon kay Medalla, bukod kasi sa malakas na alon ng dagat at sama ng panahon, naging mabagal rin ang turnaround time ng mga pampasaherong barko sa nasabing pantalan dahil nabawasan ang mga barko na bumabiyahe rito. Aniya, dati apat na fastcraft ang bumabiyahe sa Calapan, Batangas, Calapan, subalit ngayon isa na lang ang bumabiyahe at ito yung Ocean Jet. Iginiit pa ng Port Manager ng Mindoro na nagkaroon sila ng mga karagdagang tents at canopy para masilungan ng mga pasahero nagiintay, habang ang parking space sa kanilang opisina ay ginamit naman muna bilang waiting area para sa senior citizens, P W Ds, mga buntis at may dalang bata. Binigyan din naman ni Philippine Port Authority General Manager Jay Santiago ang long-term solution sa problema sa mahabang pila sa pamamagitan ng pagsasaayos ng bagong passenger terminal building ng Port of Calapan na inaasahang bubuksan sa Marso twenty twenty-three. Kasabay nito, humingi ng pang-unawa si Santiago sa mga kababayan na pumila sa maha- ng mahaba sa Calapan Port. Aniya, paulit-ulit na nilang panawagan na magkaroon ng karagdagang barko na bumabiyahe para hindi na nag-aantay ng sobrang tagal ang mga pasahero. Dagdag pa ni Santiago na sana'y maging malaking tulong din kapag nabuksan ang bagong passenger terminal building sa Port of Calapan. Ang bubuksan bagong passenger terminal building sa pantalan ay kayang makapagserbisyo sa three thousand five hundred na pasahero at siya rin yung magiging pinakamalaking passenger terminal building sa bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.